Kung mayroong taong ayaw sa'yo, sa iyong pagbablog, mayroon ding tao gusto nila ang vlog mo. For today's video, mga idol, dito tayo sa bahay, mga idol. Ah, bahay, sa labas ng bahay pala, mga idol. Nandito tayo sa labas ng bahay, mga idol. Habang natin sa labas sa bahay, sa guwa sa balay, magduyan ta. Oh, gaduyan na gani, mga idol, gaduyan na eh. Oh na. Pagka magduyan, mga idol, oh, murag nami man kay tulog, mga idol. Pero kuan lang ta, mga idol, bisig na langgam, mga idol ba. May langgam, maithan ta, oh. Na, oh. Atas lalom sa kawayan, mga idol. Bantay-bantay lang ta kay bisig na langgam ba. Ma ithan ta ana, diwa. Mao ni, mga idol, nga karon, mga idol. Kato ding tanan ako mga kuano, katong tanan ako mga followers, solid supporters nga wala sawa sumusuporta, mga idol. Kana salamat kayo, mga idol, 41K na ta, no? 41K. 41K na ta, mga idol. So salamat sa tanang nagasuporta nako. Sa kargahanan ka nagsuporta nako, mga hindi na dili nako kaila, mga idol, no. Ang mga kaila kuan, murag support, murag dili, oh, ana ra, mga idol. So salamat kayo sa mga taong hindi ako kilala, lagi sumusuporta sa akin, mga idol, laging nagko-comment, mga idol. Kaya laking pasasalamat ko, mga idol, no? Kasi yung pa yung mga tao pero hindi ko kilala, yung pa yung solid sumusuporta sa akin, mga idol. Kaya yung mga taong kapag nagbablog ka kasi, mga idol, kapag nagbablog ka, ang unang hindi sumusuporta sa iyo, mga idol, is pamilya, mga idol. Pamilya, hindi yan sumusuporta sa iyo, mga relatives, hindi yan sumusuporta sa iyo, mga idol, pag mag-vlog ka. Kasi ayaw nila siguro, mga idol, na matasan sila, ayaw nila na o nahihiya siya sa ginagawa mo, mga idol. Pero nato mga content creator, mga idol, tuloy lang, mga idol. Kasi pag ano ka kasi, idol, iniisip mo sila, may stress ka lang, mga idol, no?
Nice.
Ano lang, chill chill lang. Kasi ganyan talagang pag-vlog, mga idol. Mas yan ang mga kasabihan, mga idol eh. Pag Pag mag-vlog ka, kung mayroong taong ayaw sa iyo, sa iyong pagbablog, mayroon ding tao na gusto nila ang vlog mo. Kaya ano, ganyan lang pagbablog, mga idol, no? Kahit maliit ang sweldo, kahit maliit ang sweldo, sa akin, idol, maliit lang ang sweldo, pero minsan wala. Pero okay lang, mga idol, no? Kasi importante, mga idol, is wala kang sinasagasaan nga tao, mga idol. Ayan. Yun lang, mga idol. God bless. Amping kayo lagi sa mga solid supporters nako, no? Abang-abangan lang yun lang yung mga video ko, mga idol, kasi wala pa akong kuyog nga sa pag-vlog yun, wala ko kuyog na sa pag-vlog. So abangan nyo lang, mga idol, baka may makita tayong kasama. Ayan. Vlog tayo uli. Ayan, thank you so much and bye-bye.